Hello guys! So today, nagpadala na ako ng letter sa Facebook team na i-check yung aking page dahil recommendable naman yung aking page. Buo pa yung stars niya. So buo pa rin yung 7 stars. Yung aking monetization tools ay kompleto pa rin from stars, ads on reels, stream ads, subscriptions, and bonuses. Ang napansin ko lang guys, paano ko nalaman na nagka-problema yung page ko is nung nag-live ako, pumunta ako dun sa kanyang ano ba yung mga dapat gawin. Doon sa country, naka-X. Bakit naka-X? So, hinanap ko talaga yung kanyang ano. So, ito yung lumabas. So, ito yung lumabas, page not eligible. Our technology determined that we can't approve this page at the moment. Keep sharing content that follows our partner monetization policies and apply again later. Other monetization tools may not have access to additional monetization tools. So, ang affected lang guys, dun yung aking live. Pero okay pa rin yung stars. Makaka-receive ako ng stars. So, sabi ko, chinek ko naman lahat ng videos ko. Original naman lahat yun. Galing naman lahat sa akin yun. Ginawa ko naman lahat yun. Those are original content. And bakit siya nagka-problema? So, ngayon, nagpadala nga ako ng appeal na to review my page. Kasi sayang naman yun, di ba? So, napansin, paano ko napansin na ano, may problema sa page ko? Kasi yung last video ko guys, ang views niya is 5.6K views. Then, nung nag-upload na ako, ano na lang, lumalabas na lang 73, 43 views. Anong nangyari, di ba? So, tinignan ko, hindi na pala inire-recommend yung aking mga videos, kaya walang mga comments, walang mga reaction, as in, totally zero. So, nakaka-disappoint kay mga yung 3 araw na nakalipas, talagang emote na emote ako. Anong nangyari? 'Di ba? Parang nagpapakahirap ka, then all of a sudden is hindi naman pala recommended yung mga videos na ginagawa mo. Lahat ng yung text, yung photos ko, yung mga videos ko, yung mga live videos ko, mga reels, walang nangyayari. Stagnant yung views. So sabi ko, ano ba naman yan? Kung kailan, tulad niyan, may bonuses ako, tapos biglang bibigyan ka ng ano, di ba? Parang, ang tawag dito, bibigyan ka ng mga monetization tools, pero hindi naman niya nire-recommend yung mga videos mo, di ba? Parang nakakadismaya, nakakasad.
Kaya try natin. So mag-antay tayo ng hindi ko alam kung ilang days aantayin ko bago ako ulit mag-appeal ng request again to review my page. So titingnan natin. So guys, ingatan natin yung page natin kasi pinaghirapan natin talaga ito. Pinaghirapan natin tapos hindi pwedeng mawala ng ganon-ganon lang, 'di ba? So, yun lang. Sinasabi ko lang yung aking sama ng loob kasi ang hirap gumawa ng content, ang hirap gumawa ng video, 'di ba? Kung napapansin natin